Zaur! Vestita!
Ovlar Olgana! Jeesh Flabul!
Yeshu Eb Obrish! Kamusta ang lagay natin sa mga kalaban?
Napabagal namin ang paparating ng mga Hathor. Ngunit wala ang mga Sang'gre. Kaya tiyak na nasa palasyo na sila para kalabanin ang mahal na Kera.
Aveva!
Wala si Mitena sa kanyang trono o silid. Tila naduwag at nagtago na ang huwad na reyna. Flamarra. Adamus.
Pabalik na sila. At kasama nila ang iyong ina.
Nilayo ko na siya. Bakit pa siya bumalik sa laban? Ngayong naririto na tayo sa Lireo, ay babawiin na natin ito mula kay Mitena.
Flamarra! Adamus, Thea.
Terra, nakita mo na ba ang nais mong tulungan?
Wala na siya. Sinama ni Mitena sa pagtakas.
Sinasabi na! Sino ngayon ang duwag?
Inaalala ko ang sinabi ng sundalo niya kanina. Si Mitena ay may bihag. At yung bihag na yun ay gagamitin niya laban sa akin. Sa atin! Pero hindi ko alam kung sino yun.
Husto na ang satsat, Terra. May panahon tayo upang pag-isipan yan. Ang tutukan natin ngayon ay ang laban. Huwag nating hayaan na makalapit sila sa palasyo.
Avisala Eshma sa pagtanggal ng parusa, mahal na Kera.
Huwag kang magpasalamat sapagkat pansamantala lamang iyan. Ngayon, kung nais mong mabuhay pa, may hihilingin na akong kapalit.
Ano ang maipaglilingkod ko, mahal na Kera?
Nais ko ng kapangyarihang makapagpapasunod sa aking bihag. Nais kong tanggalin ang kanyang puso, isip at kaluluwa upang gawin niya ang lahat ng ipapagawa ko sa kanya.
Ang kakayahang iyan ay isang malakas ngunit mapanganib na kapangyarihan. Kaya't kailangan humarap muna sa pagsubok ang sino mang nagnanais nito.
Handa ako. Saan ko matatagpuan ang kapangyarihan na ito?
Sa isang mahiwagang kuweba malapit sa Lireo, matatagpuan ang itim na bato.
Itim na bato?